Gustong-gusto kong ibahagi ang aking mga karanasan sa kabanal-banalang sakramento. Hindi ako palaging maayos. Hindi ako palaging malakas dahil ako ay tao lamang. Tulad ng lahat, meron akong mga araw ng kagalakan at pasasalamat. Ngunit meron ding mga sandali kung saan ang pagod, mga alalahanin at mga pasanin ay tila masyadong mabigat. Gayunpaman, may isang bagay na hindi nagbabago kailanman. Sa tuwing ako ay lumuluhod sa harap ng kabanal-banalang sakramento, ang aking kaluluwa ay muling isinisilang. Ito ay parang ang kanyang di nakikitang pag-ibig ay bumabalot sa akin, at ang kanyang kapayapaan ay nagpapanumbalik sa akin. Sa kanyang presensya nakakahanap ako ng bagong lakas upang sumulong, pag-asa sa gitna ng kahirapan at isang pag-ibig na hindi nauubos. Naroroon si Jesus naghihintay, na may parehong pag-ibig tulad ng dati, na may parehong titig na puno ng lambing. Kailangan lamang na lumapit tayo, maglakas loob na magtiwala, buksan sa Kanya ang ating puso ng walang pag-aalinlangan. Sa Kanyang tabernakulo, naghihintay sa atin ang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Ang pag-ibig na nagpapagaling sa lahat ng sugat at ang malalim na kagalakan na nagmumula lamang sa Diyos. Halika, kaluluwa ko, huwag nang magtagal pa. Naghihintay sa iyo si Jesus. Jesus, mula sa sandaling tumawid ako sa hangganan ng kapilya o ng simbahan kung saan nakalantad ang kabanal-banalang sakramento, ang aking puso ay nanginginig sa emosyon at pagpipitagan. Alam ko na sa sagradong monstrance naroroon si Jesus, buhay at naroroon, naghihintay sa akin na may parehong walang hanggang pag-ibig kung paano niya tinawag ang kanyang mga disipulo. Ang pag-ibig na iyon ay pareho sa kung paano niya tinanggap si Maria Magdalena sa kanyang pagsisisi, tumingin ng may lambing kay Zakeo at nangako ng paraiso sa mabuting magnanakaw sa krus. Ang kanyang presensya ay tunay. Napakalapit kaya halos nararamdaman ko ang tibok ng kanyang puso sa katahimikan. Pagkarating ko, ang unang ginagawa ko ay yumukod ng malalim na may paggalang na nagmumula sa kaluluwa, kinikilala ang kanyang kabanalan at kanyang walang hanggang pag-ibig. Ito ay hindi lamang isang panlabas na kilos, kundi isang gawa ng pagtatalaga, ng lubos na pagpapakumbaba sa kanyang mga kamay.
Pagkatapos, nang hindi ko mapigilan, nagsisimula akong umawit sa Kanya ng buong puso ko, tulad ng isang umaawit sa pag-ibig ng kanyang buhay, sa kanyang pinakamatalik na kaibigan, sa kanyang pinakaligtas na kanlungan. Sa mga sandaling iyon, ang mga salita ay nagiging hindi kinakailangan. Dahil ang puso ay nagsasalita sa isang wika na tanging siya lamang ang nakakaintindi. Hindi mahalaga ang himig o ang pagiging perpekto ng boses. Ang mahalaga lamang ay ang bawat nota ay isang buntong hininga ng pag-ibig sa Kanya. Pagkatapos, lumuluhod ako sa malalim na panalangin at kinukuha ko ang aking rosaryo sa aking mga kamay. Palagi kong nararamdaman na kung nasaan si Jesus, naroroon din ang kanyang ina, si Birheng Maria. Sinasamahan tayo sa kanyang pagmamahal ng isang ina. Siya, na may walang hanggang kaamuan, ay gumagabay sa atin patungo sa kanyang anak at nagtuturo sa atin na mahalin siya ng may dalisay at tapat na puso. Sa paglalakbay sa bawat misteryo ng Santo Rosario, ito ay parang lumalakad ako sa kanyang kamay sa buhay ni Jesus, mula sa kagalakan ng kanyang inkarnasyon hanggang sa kaluwalhatian ng kanyang muling pagkabuhay. Sa bawat Aba Ginoong Maria, sa bawat pakiusap, mas lumalapit ako sa Kanya, ipinagkakatiwala sa Kanya ang aking mga kalungkutan, aking mga kagalakan, aking mga pag-asa. At pagkatapos may isang kahangahangang bagay na nangyayari. Unti-unti, nang hindi ko namamalayan, ang aking kaluluwa ay nagsisimulang magbagong anyo. Ang bigat na dala ko pagdating ay nagsisimulang mawala, tulad ng hamog sa harap ng liwanag ng madaling araw. Ang mga alalahanin na tila nagpapalabo sa aking isipan ay nawawala. At sa halip, isang hindi mailalarawan na kapayapaan ang bumabaha sa aking pagkatao. Ito ay isang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo, isang malalim na pahinga na matatagpuan lamang sa mga bisig ng Diyos. Walang ibang lugar sa lupa kung saan ang puso ay nakadarama ng labis na kaginhawahan, labis na pag-unawa, labis na pagmamahal. At pagkatapos ng hindi nangangailangan ng salamin, alam ko na nagbago ang aking mukha. Ang mga mata na dating nagpapakita ng pagod at pag-aalala, ngayon ay nagniningning na may bagong liwanag. Ang liwanag ng pag-asa, ng ganap na pagtitiwala sa Kanya.
Kung dati ay pakiramdam ko ay naliligaw ako, ngayon alam ko na mayroon akong malinaw na layunin, ang makasama si Jesus. Mahalin siya ng walang pag-aalinlangan at hayaan ang aking sarili na mahalin niya. Pagkatapos ng intimate na pagkikitang ito, ang aking kaluluwa ay napupuno ng pag-asam dahil alam ko na ang pinakamaganda ay darating pa, ang banal na misa. Naghahanda ako ng may kababaang loob at pasasalamat para sa pinakasagradong sandali ng araw, ang sandali kung saan tatanggapin ko si Jesus sa Eukaristiya. Ang malaman na ang kanyang katawan, kanyang dugo, kanyang kaluluwa at kanyang kabanalan ay papasok sa akin ay isang misteryo na masyadong malaki upang maunawaan ng katuwiran. Ito ay isang himala ng dalisay na pag-ibig, isang hindi karapat-dapat na kaloob na maaari ko lamang tanggapin ng may bukas na puso, na may pagkamangha at may walang hanggang pasasalamat. Sa tuwing lumalabas ako ng simbahan pagkatapos ng mga sandaling ito, ng pagsamba at pakikinabang, alam ko na hindi na ako ang dating taong pumasok. Ako ay nahipo ng Diyos, nabago ng kanyang biyaya, napalakas ng kanyang pag-ibig. At sa katiyakang iyon, sa apoy na iyon na nakasindi sa aking kaluluwa, ako ay naghahandang sumulong. Dala-dala ang kanyang kapayapaan at kanyang presensya sa bawat sulok ng aking buhay. Pumasok ako sa simbahan na may mga agam-agam, na may mga alalahanin, na may mabibigat na pasanin, at lumalabas akong nabago, masaya, puno ng sigla, ng kapayapaan at ng pag-asa. Isang kagalakan na napakalalim na hindi maipaliwanag sa pamamagitan ng mga salita, kundi maranasan lamang. Kaya mga kapatid, inaanyayahan ko kayo ng buong puso ko. Puntahan ninyo si Jesus Sakramentado. Magdasal ng Santo Rosario, dumalo sa banal na misa, tumanggap ng banal na komunyon sa kalagayan ng biyaya. Hayaan ninyong baguhin ni Jesus ang inyong mga buhay. Huwag kayong maghanap ng mga kasagutan o kaaliwan sa mga bagay ng mundo. Dahil tanging kay Jesus lamang ang tunay na kapayapaan. Wala akong kilalang lumapit kay Jesus Sakramentado ng may pananampalataya at lumabas na bigo. Lakasan ninyo ang inyong loob at maranasan ang pinakamagandang karanasan ng inyong mga buhay. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang mapagmahal na puso ni Jesus Sakramentado.
Panginoong Hesus, naniniwala kami sa iyong tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Puso ni Hesus, sa iyo ako nagtitiwala. Puso ni Hesus, maalab sa pag-ibig para sa amin. Painitin mo ang aming puso sa iyong pag-ibig. Puso ni Hesus, kumbertehin mo ang mga makasalanan. Puso ni Hesus, painitin mo ang aming mga kaluluwa sa apoy ng iyong banal na pag-ibig. Puso ni Hesus, naway mahalin kita at magawa kitang mahalin. Banal na puso ni Hesus, protektahan mo ang aming mga pamilya, mga kabataan, mga bata at mga matatanda. Eukaristiyang Puso ni Hesus, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa. Kabanal-banalang puso ni Hesus, maawa ka sa amin. Matamis na puso ni Hesus, maging kanlungan namin. Matamis na puso ni Hesus, maawa ka sa amin at sa aming mga kapatid na naliligaw. Matamis na puso ni Hesus, gawin mong mahalin ka namin ng higit pa at higit pa. Luwalhati, pag-ibig at pasasalamat sa Sagradong Puso ni Hesus. Sagradong Puso ni Hesus, aliwin mo ang mga nagdurusa, palakasin mo ang mga mahihina, gabayan mo ang mga naghahanap ng katotohanan. Sagradong Puso ni Hesus, nagtitiwala kami sa iyo. Kabanal-banalang sakramento ng altar, ako ay naniniwala, ako ay sumasamba, ako ay umaasa at mahal kita. Hinihingi ko ang iyong kapatawaran para sa mga hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi umaasa, at hindi nagmamahal sa iyo. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang mapagmahal na puso ni Hesus Sakramentado. Upang ang ima minutong ito kasama si Hesus Sakramentado ay makarating sa mas maraming kapatid at mahipo ang kanilang puso, i-like ito. Mag-iwan ng komento na may papuri, pasasalamat o kahilingan kay Hesus Sakramentado, kung saan lahat tayo ay magkakaisa sa panalangin. Mag-subscribe, mag-share at i-activate ang bell para patuloy tayong lumago ng sama-sama sa pananampalataya. 5 minutos kasama si Hesus Sakramentado. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Hesus Eukaristia, ikaw na tahimik at mapagpakumbabang naroroon sa maraming tabernakulo sa buong mundo. Sa mga lugar kung saan ikaw ay nakalimutan, sa mga pusong hindi kinilala ang iyong mapagmahal na presensya.
Ngayon isinasantabi ko ang lahat ng aking alalahanin at ang pagmamadali ng buhay upang makasama ka. Nais kong ialay sa iyo ang mga sandaling ito upang ang aking puso ay makasumpong ng kaaliwan sa iyong puso na puno ng awa. O Panginoon ng awa, punuin mo ang aking puso ng tapat na pagmamahal at malalim na tiwala sa iyo. O Panginoon ng katotohanan, liwanagan mo ang aking landas upang lumakad palagi sa katarungan, ginagabayan ng ilaw ng iyong presensya. O Panginoon ng kapayapaan, sa banal na sandaling ito, hinahanap ko ang kaaliwan na ikaw lamang ang makapagbibigay. Pawiin mo ang aking mga pagkabalisa, pagalingin mo ang aking mga sugat, at payapain mo ang mga pasanin na bumibigat sa aking kaluluwa. Ngayon tinatanong ko ang aking sarili, kung maaari akong pumili ng isang lugar upang manatili magpakailanman, ano kaya ito? Ang sagot ay malinaw, gusto kong manatili sa iyo. Gusto kong lumuhod sa harap ng tabernakulo, kung saan hinihintay ako ng iyong puso na puno ng pagmamahal at pasensya. Nais kong pakinggan ang tibok ng iyong pag-ibig, damhin ang bukal ng iyong awa, at hayaan akong gabayan ng ilaw ng iyong kabutihan. Ang mundo sa labas ay puno ng ingay at kaguluhan. Nagdadala ng mga pasanin na madalas bumibigat sa aking espiritu. Ngunit dito sa banal na lugar na ito, ang aking puso ay nagiging magaan. Ang aking kaluluwa ay nababago ng bukal ng kapayapaan na dumadaloy mula sa iyong puso. Sa puwang na ito, lahat ng sakit, lahat ng kahirapan at lahat ng takot ay naglalaho. Panginoon, napakalaking kagalakan na malaman na Ikaw ay narito. Tahimik na naghihintay ng nakabukas ang mga bisig, handang tanggapin ako anumang oras. Jesus, pakiusap, patuloy mo akong samahan at manatili kang palagi sa akin. Hayaan mong hindi makalimutan ng aking puso ang iyong presensya at hayaan mong ang aking buhay ay maging isang patuloy na gawa ng malalim na pagmamahal sa iyo, ang pagmamahal na nararapat sa iyo. O Panginoong Hesus Eukaristia, naniniwala ako na ang iyong pagmamahal sa akin ay isang pagmamahal na walang pasubali, walang hanggan at hindi nagbabago. Ikaw hindi lamang ang aking tagapagligtas, kundi pati na rin ang aking tapat na kasama. Palaging handang lumakad sa aking tabi, kahit hindi ako karapat-dapat dito.